Coach Mobs! Coach Mobs!
Ey, ey! Panis, uy! May behind the scene pa yun ah. Nice one! Tama naman din yun,
Lumelebre na, lumelebre na.
Tinalo yung
Daisy!
Oh, oh, oh!
Yun, for today's video, mga to the moon, mag-aano tayo, magwa-warm up tayo, magsu-shooting-shooting tayo sa court. Punta tayo dun sa court. Kahit nakakaantok ang araw na ito, kulang ako sa tulog eh. Kaya mag-ano tayo, magwa-warm up tayo. Practice tayo kung okay pa ba yung shooting natin. Tapos magdi-drill tayo. Kailangan magwa-warm up pa muna. Kasi masasakit pa rin yung katawan natin. Yun guys, umalis tayo sa trabaho para mag-aral sa TESDA. Marami tayong course na kukunin. Yun guys, mag-shooting tayo doon. And mga to the moon. Punta tayo guys sa labas sa court. Kasi dito masyadong maingay eh. Yung sa likod ko ng bahay, teacher yung ano, teacher yung ano niya. Kaya siguro gumagawa siya ng mga tituro niya sa mga school, ano niya. Yun lang guys, tara, punta tayo. Yun guys, nandito na tayo sa court. Marami naglalaro. Yun. Magwa-warm up muna tayo. Lagay muna natin dito. Warm up muna tayo. Mga nakikita natin sa YouTube. Parang pangit ng bola ko. Sexy. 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 Nakikita yung paa. Mamaya na tayo mag-shooting. Turuan kayo mag-ano, mag-professor. Mga tutorial professor. Ganon. Kailangan araw-araw practice na ano, gano'n ka.
Kaya tayo mag-shooting. Parang pangat ang bola natin eh. Ano siya eh? Pang indoor at outdoor siya. Tapos na. Step. Step. Para pero may testing. Wala tayong warm up eh. Malambot pa yung bola natin. Okay. So guys, mga galawan ko. Mga step forward. Dito natin patapos sa aming video. Shooting na tayo.
A few moments later.
Na, iwanan mo, iwanan kung kaya mo iwanan.
Iwanan mo kung kaya mo iwanan. Coach Mobs! Yan yan.
Ey, ey. Panis, uy! May behind the scene pa yun ah. Nice one! Tama, tama din yun.
Lumelebre na, lumelebre na.
Tinalo yung...
Oh my God.
Pag ganun pa yun. Ay, oh.
No, no!
Hey! Yan na, yan na. Score, score. 6-1.
Hindi, magkamukha isa.
6-1.
6-2.
Dito, pinagtitripan na natin sila dito.
Eh, nagamay na niya.
Ano lang, laro-laro lang. Binibidyohan yung pagkapanalo ko dito. Huling tira ko. Kaya pinagtitripan ko lang siya.
Hey! Hey! Maganda pa na. Mga ano, yun oh, yun oh. Uy, di ka niwan sana siguro yun ah. Hey! Good! Good!